Si Jesus ang may kapamahalaan sa lahat. Bakit ba sinabi sa Matthew twenty-eight eighteen, sabi doon, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, ang lahat ng awtoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Take note, ito'y matapos na ang Panginoon ay namatay sa krus na buhay na maguli at bago siya umakyat sa langit. Una, may kapamahalaan siya sa kasalanan. Ang sabi doon sa First Peter two twenty-one to twenty-two, sapagkat ukol dito kayo'y tinawag sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo'y iniwan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Siya hindi nagkasala at walang natagpuang pandaraya sa kanyang bibig. Hindi siya natuksong magkasala, no? Sa First Peter two twenty-four a, na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katwiran. Nung siya'y namatay, nabayaran na niya yung kasalanan sa krus. Kaya nga, dahil sa kanyang pagkamatay, namatay na rin tayo sa kasalanan. Ibig sabihin, napatawad tayo sa kasalanan, nalinis sa kasalanan. Kaya nga tayo ngayon ay binigyan na ng katwiran at pwede na mabuhay sa katwiran. Pangalawa, siya ay may kapamahalaan sa batas. Sa Matthew five seventeen, huwag ninyong isipin pumarito ako upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Pumarito ako hindi upang sirain ko, hindi upang tuparin ang mga ito. Kaya lahat ng mga batas ay tinupad niya para sa atin. Kaya din sabi sa Colossians two fourteen, na pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntuning salungat sa atin, ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus. Kaya nung siya'y namatay sa krus, lahat ng mga batas laban sa atin, lahat uh, nagkukondena sa atin na batas, kasama na kasing binayaran niya yung kasalanan, kaya yung batas na yon ay inalis na niya. Ibig sabihin, sa magtitiwala sa kanya, hindi na pwedeng kondenahin ng batas dahil binayaran na niya yon.
Then, pangatlo, siya may kapamahalaan sa kadiliman. Hebrew two fourteen, kaya yamang ang mga anak ay nakibahagi sa laman at dugo at siya man ay nakibahagi rin sa mga bagay na ito upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang mapuksa ang may kapangyarihan sa kamatayan sa makatuwid ay ang diablo. Kaya doon makikita natin, dahil sa kanyang pagkamatay sa krus, pinuksa niya, inalisan niya ng kapangyarihan yung diablo. Sabi din sa Colossians two fifteen, inalisan niya ng sandata ang mga pinuno at mga may kapangyarihan at sila'y ginawa niyang hayag sa madla na nagtatagumpay sa kanila sa pamamagitan niya. Kaya yung kanyang pagkamatay sa krus, inalis na niya yung power ni Satanas. Kasi ang kanyang pinanguhugutan ng kapangyarihan ay ang kasalanan, ay binayaran na yun ng Panginoon. Kaya He put to zero the power of Satan. Kaya doon sa magtitiwala sa Panginoon, literally, wala na siyang kapangyarihan. Kasi inalis na yung kanyang kapamahalaan. Pang-apat, sa sakit at karamdaman. Sabi nga doon sa First Peter two twenty-four, dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling kayo. Matthew eight seventeen, upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta Isaiah na nagsasabi, siya rin ang kumuha ng ating mga sakit at nagdala ng ating mga karamdaman. Nung ang Panginoong Jesucristo ay nasugatan, binayaran na niya, dinala na niya, kinuha na niya lahat ng ating sakit at karamdaman. Kaya nga, yung nagtiwala sa Kanya, naroon na yung kagalingan binigay na ni Lord dahil sa nasugatan na yung Panginoon para sa atin. Next, yung kahirapan. Siya may kapamahalaan sa kahirapan. Second Corinthians eight nine. Sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesus Kristo, na bagamat siya'y mayaman, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Kaya nga si Lord, nung siya'y nagkatawang tao, hindi siya ipinanganak sa palasyo, kundi sa sabsaban. Walang magarang sasakyan, walang masasabing sariling bahay. Dahil siya nagbayad sa sumpa ng kahirapan para nga tayo ay tubusin sa kahirapan at ibalik sa dating katayuan. Kaya nga nagtiwala sa Panginoon, pinagyaman na, sabi ng kanyang salita. Siya may kapamahalaan sa kamatayan. Philippians two eight to eleven.
At palibhasa ay natagpuan sa anyo ng tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Kaya siya naman ay tinaas ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Kaya si Lord bumaba, sinantabi niya yung kanyang pagka-Diyos kasi kailangan niya tayong iligtas hanggang kamatayan. Hindi siya nagreklamo, binayaran niya ating kasalanan para wasakin yung kamatayan, tayo bigyan ng buhay. Second Timothy one ten, ngunit ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus, na siyang nag-alis ng kamatayan at nagdala sa liwanag ng buhay at ng walang pagkasira sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Kaya nga, yung nagtiwala sa Panginoon, may buhay na walang hanggan na. Winasak na yung kapangyarihan ng kamatayan kasi si Lord binayaran na niya yung sumpa ng kamatayan sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa krus. And lastly, siya may kapamahalaan sa lahat ng nilalang. Bakit? Romans eleven thirty-six, sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at para sa Kanya ang lahat ng mga bagay, sumakanya nawa kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Bakit siya may kapamahalaan sa lahat ng nilalang? Sapagkat siya ang lumikha sa lahat. Kung siya ang lumikha, siya yung may-ari, kaya siya yung master, may authority. Then pangalawa, dahil sa Kanya, kaya tayo nabubuhay. Lahat ng kailangan natin ay mula sa Kanya. Siya ang lumikha, hangin, pagkain, tubig, lahat ng yan galing sa Panginoon. Kung siya ang may-ari ng lahat at kaya tayo nabubuhay dahil sa Kanya, ay dapat siya yung may kapamahalaan sa atin. Siya yung master ng buhay natin. Kaya nga, nasa Kanya ang pinakamataas na kapamahalaan, ang sabi sa Philippians two ten to eleven, upang sa pangalan ni Jesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa, at ipahayag ng bawat dila na si Jesu Kristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Kaya nga, sa huling araw, maaaring ngayon hindi nila kinikilala si Lord na Panginoon. Pero sa end times, sa paghuhukom, lahat sa pangalan ng Panginoon Jesucristo ay luluhod. Subalit huli na. Magmakaawa man sila, tumawag man sila sa Panginoon, huli na. Yun kasi yung panahon na kung saan si Lord ay magpapakilala na, hindi suffering servant, kung hindi conquering king. I-judge niya yung tao. I-judge na yung kasalanan. Sabi nga sa Ephesians one twenty to twenty-one, na kanyang ginawa kay Kristo nang ito'y kanyang buhayin maguli sa mga patay at pinaupo sa kanyang kanan sa sangkalangitan, sa kaiba-ibabawan ng lahat ng pamunuan at kapamahalaan at kapangyarihan at pagkasakop at sa bawat pangalan na pinangungusap hindi lamang sa sanlibutang ito, kundi naman sa darating. Kaya nga si Lord, matapos siyang mamatay, umakyat sa langit, bumalik siya sa pwesto niya, pinakamataas. Yung dating pwesto niya na kanyang iniwan, pansamantala. Pinamataas na pwesto. Kaya nga siya yung merong ngayong kapamahalaan sa lahat, sa langit man at sa lupa. Kaya ang totoong nagtiwala sa kanya na nagpasakop, paghaharian niya at muling mananagumpay dahil sa Panginoon. Ang totoong nagtiwala sa kanya ay maghahari kasama ni Lord. Sabi doon sa Roma ten nine, sapagkat kung ipahayag mo sa pamamagitan ng bibig na si Jesus ay Panginoon, sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay ay maliligtas ka. Sino ba yon? Yung pumayag na muli na siya may kapamahalaan sa kanyang buhay, nagtiwala sa ginawa ni Lord. Sabi doon sa Romans five seventeen, sapagkat kung paanong sa pagsuway ng isa ay naghari ang kamatayan sa pamamagitan ng isa ang tumanggap ng kasaganaan ng biyaya at kaloob ng pagiging matuwid, ay lalo pang maghahari sa buhay sa pamamagitan ng isa si Jesucristo. Kaya nga matapos nating tanggapin yung abundance of grace and the gift of righteousness, kasunod doon, kasama yon sa benepisyo ng kaligtasan ni Lord na tayo maghahari sa buhay ni ito sa pamamagitan ng Panginoon. Kasi nga, pinagharian niya na yung mga to. Alin-alin yon? Pinagharian na niya yung kasalanan. Kaya tayo, pwede nang umayaw sa kasalanan. Pinagharian niya na yung batas kasi sinunod niya yung batas. Kaya nga tayo, we are not under the law. Hindi na tayo alipin ng batas o hindi na tayo kukundena ng batas. Then, naghari na siya sa kadiliman. Inalis na niya yung kapamahalaan at kapangyarihan niya. He put to zero the power of darkness. Maging sa sakit at karamdaman, pinagharian niya yan. Binayaran na niya ang kanyang mga sugat. Sa kahirapan, naghirap siya, binayaran na niya yan.
Maging sa kamatayan, namatay siya pero after three days nabuhay siyang magmuli. Kaya kung paano si Lord ay naghari sa lahat ng ito, dahil sa Panginoon, dahil sa kanyang tagumpay, yung totoong nagtiwala sa Kanya ay maghahari din. Habang naririto, hinahantay natin siya, sapagkat muling ibinalik niya sa atin yung kapamahalaan o dominion na naagaw ng kaaway. Ito'y dahil sa tagumpay na ginawa ng Panginoong Jesucristo, at dahil sa tagumpay na iyon, lahat ng authority in heaven and earth muli nabalik na. At yung authority sa lupa ay muling ibinalik sa atin ng mga mananampalataya. Kaya kung paano ang Lord ay may kapamahalaan, nabalik sa kanya yung kapamahalaan, sa atin din nabalik yung kapamahalaan, para yung kapamahalaan na yon ay ipatupad natin yung tagumpay na ginawa ng Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Kaya kung ika'y totoong nagtiwala sa Kanya, bunga ng ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, kung paano si Lord nagtagumpay, tayo rin ay mananagumpay. Mananagumpay sa kasalanan, sa batas, sa kadiliman, sa sakit at karamdaman, sa kahirapan, sa kamatayan. Kaya nga sabi ng Bible sa Romans eight thirty-seven, anong sabi doon? Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umibig. Kaya dahil sa Panginoong Jesucristo, sa kanyang ginawa sa krus, ano man ang sitwasyon na ating kakaharapin, ano man gawa ng kaaway, ano man tukso, lahat na yan, tayo higit pa sa mananagumpay. Dahil yan sa Panginoon na umibig sa atin.